Kain na na. Kain na na. Nasaan ang aking bagoong? Aray ko.
Naiyak ang baby.
Ang baby maligalig. Ay, maligalig na si Papi. Papi, ano naman, madalang naman umiyak. Madalang umiyak si Papi.
Mm, ba't may video?
Teka lang. Teka lang.
May video.
Oo nga, teka lang. Kukuha ako ng sausawan. Sausawan ng talong. Bagoong with kalamansi. Yan. Sumasawa ng lola sa prito. Kaya masarap naman nilaga. Nilaga. Nilagang
Wala na.
talong.
Ibang tulog pa.
Ano siya? Mamaya na siya.
Ano, hindi mo pa naubos yung pagkain mo?
Hindi pa naubos yan.
Hindi.
Diyan na naman. Diyan ka naman, nakatago ka naman eh. <laughs> Hello. Hmm. Nagtatago. Ayan.
Ito ang sausawan. Parang labo.
Nalin.
Hindi pinupunasan ng ano.
Camera. Oh, ang sarap ng talong, guys.
Mm, mm, mm.
Talong na nilaga. Ang sarap. Let's eat. Let's eat, guys. Let's eat.
Wala tong uod.
Wala.
Ano yung nalaman?
Abay, wala yung mga butas.
Uwe.
Kasi, alam mo kung bakit hindi siya nila ni inuuod?
Kaya nandun inyo to ba?
Kasi puro langgam yung puno.
Tanim niyo ba to?
Oo.
Hmm.
Puro langgam yung puno.
Ba't nilalanggam?
Kaya hindi mapuntahan. Eh, pag may pumuntang uod, dali. Mm. Sarap. Mm.
Sarap.
Mm. Kain, guys. Diba? Sarap ng talong na nilaga. Mm. Sarap ng talong na nilaga.
Mm. At ikaw, matalo. Mm.
Hmm, wala na ako. Tapos sumaba.
Mm. Sarap. Ang sarap, guys. Ganito ang sarap na talong.
Walang uod.
Walang, oh, walang alagang uod. Mm. Sarap. Talong lang, ulam na. Itlog. Talong. At, ay, hindi ko makuha.
Hindi pinapakita sa akin.
<laughs> Mm.
Kuya, kuya, sabi ng mama kapag daw hindi na umabot si mama, ihatid daw kami ng nanay sa Canada. Sabi ng nanay, Hazel, sabi ka. Ah, hindi pa nga
Ah, sa Canada na sila rin.
If the world was ending, I wanna be next
Bye-bye, guys.
to you. Bilis ah. Ba't ang bilis?
Hmm? Bye-bye.
Naka-andar ba yan?